Handang gumastos ang Blooms para sa iba't ibang merch tulad ng photocards gaya nito at maging mga accessories gaya naman nito, ang cute oh. Kaya naman nang i-anunsyo ang kanilang first ever solo concert, libo-libong fans ang nag-unahan para mapanood ng live ang kanilang mga bias. Wala pang 2 oras na sold out ang 3 araw na BINIverse concert sa Quezon City nitong nakaraang linggo.
Andito na tayo sa New Frontier Theater. Dati pangarap nyo lang to.
Ilan lang sila sa libo-libong Blooms na nauna sa karera ng pagbili ng tickets. Ang ilang fans naman na hindi pinalad, nagbakasakali na lang at naghanap ng reseller online.
Hi guys! So ngayon po ay nakasale tayo.
Isa na riyan ang small business owner na si Kyle. Certified Bloom na raw talaga siya mula pa nang mag-debut ang BINI noong 2021.
So ito po ay Si Maloi po kasi talaga yung reason. Kasi classmate po kami during elementary days, grade 5 and grade 6 hanggang first year high school. Yung journey po nila talagang sobrang inspiring. Tas until now, wala, nakaka-proud po kasi na ngayon, may solo concert na sila. As a reward lang sa self, kasi syempre hardworking, ganyan. Sabi ko, gift ko na yan sa akin. Kaya sabi ko, why not naman na since first solo concert nila, go ko yung VIP.
Desperado raw si Kyle na makakuha ng ticket noong araw rin na yon dahil alam niyang marami ring kaagaw kahit pa sa online reseller siya bumili.
11 a.m. pa lang po nagising na ako noon kasi gusto ko pong makasecure talaga sa mismong website. And yun naman po talaga yung plan ko. Tapos naglagay po ko sa PC, sa phone, sa iPad, lahat po. Tapos wala, hindi po pinalad. Nag-post po ako sa marketplace. Sabi ko, sino pong may ekstrang BINIverse concert ticket. Tapos marami po nag-comment. Tapos may isang nag-comment na inad ako. Kaya sabi ko, inad niya ako. Ba't niya ako inad? Sabi ko, baka legit. Tapos yun po yung in-entertain ko.
Lumapit ng biglaan para bang di nagkataon. Isang nagpakilalang Isobel Binyas ang nag-alok ng SVIP ticket kay Kyle. Ito ang pinakamagandang pwesto sa concert at pinakamahal. Binenta ito ni Isobel kay Kyle sa halagang 5,500 pesos. Halos 200 pesos lang ang tubo mula sa original price na 5,336 pesos.
Tapos ayun po, syempre ako, paano ko malalaman kung legit? Sabi niya, ito po yung email from Ticketnet, na-secured ko siya. May nakalagay ng order ID, since hindi ko naman po first time, alam ko yung mga nakalagay na details. Nag-provide din po kasi sila ng mga IDs. So ako, nag-scroll po ako sa profile nila. Nakita ko na ibang year, may mga nabebentahan sila. So parang ako, baka legit nga talaga siya.
Sabi nga ng isang kanta ng BINI, "I feel good." Iyan daw ang naramdaman ni Kyle kaya agad siyang nagpadala ng 5,500 pesos sa e-wallet ng seller na si Isobel. Nangako raw itong ipadadala rin ng email confirmation oras na natanggap niya ang bayad. Pero kinutuban si Kyle nang bumagal na bigla ang mga reply ni Isobel matapos niyang magbayad.
Sabi niya lang, wait lang te, online class lang ako, ganyan. Ah, okay, sige. Pero please po, pa-reply ako agad. Tapos parang mga 15 minutes na, wala na pong response talaga. Sabi niya, na-send ko na, anong Telegram mo, ano daw email ko. Sinabi ko po lahat. Tapos, wala pa rin po ako nare-receive. Sabi ko, please naman, hindi po biro yung 5K. Hindi biro yung perang pinagdaanan yan, kung paano ko yan nakuha, ganyan, ganyan. Tapos, hindi po talaga siya nagre-reply.
BudolAlert. Oh shucks! Mahirap ma-verify kung legit ang taong kausap o ang mismong ticket na binibili sa social media. Mas mabuting makipag-meet up o humanap ng taong makakapagpatunay na legit ang seller na kausap mo.
Umiyak ako eh, umiyak ako after. Tapos ayun po, may mga nag-chat sa akin Blooms na, na-scam ka din ba nito? Kasi ako din. Ang ginawa na lang po namin para matulungan yung ibang Blooms, nagpo-post po kami sa marketplace na huwag nilang pagkatiwalaan yung mga profile na yun. Kaso parang ngayon po nag-change name ata sila lahat.
Goodbye, Biniverse! Dahil sa reseller na hindi kayang sumeryoso, napilitan si Kyle na mag-team bahay na lang.
Talagang minamanifest ko magkaroon sila maraming concert next time. Babawi talaga <laughs> ako. Ganun.
Tila no fear sa pambubudol ang ticket reseller na si Isobel. Bukod kasi kay Kyle, na biktima niya rin ang isa pang Bloom na si Kerubi. BINI stan na raw siya bago pa man pumutok sa social media ang mga kanta ng P-pop group.
Matagal ko na po silang kilala during Star Hunt Academy po nila. And then ngayong year po, 2024, doon ko lang po sila mas in-acknowledge po. Multi-talented po sila. Tsaka bukod po doon, yung visuals po nila. Tsaka iba po kasi yung feeling kapag Pilipino na po mismo yung iniidolo nyo.
Umuwing luhaan si Kerubi sa araw ng official ticket selling para sa Biniverse concert noong April 2. Kaya sinubukan pa rin niyang maghanap ng reseller sa social media.
Yung isa pong nag-comment, siya po yung una kong chinat. Full details po yung reply niya. May mga screenshot po siya, may picture po siya nung ticket po, tsaka nung barcode po. Tinatanong ko po siya ng paulit-ulit kung totoo po ba siya or scam. Pero paulit-ulit niya pong inaano na hindi raw po, marami na daw pong bumili sa kanya. Sabi niya po, bilisan na lang daw po kasi may gagawin siya.
Dahil desperadong mapanood ang Nation's Girl Group, sumugal na raw si Kerubi. Tulad ng kapwa Bloom na si Kyle, 5,500 pesos din ang alok ni Isobel kay Kerubi para sa SVIP ticket.
Nag-withdraw po ako ng pera, tapos nag-bank transfer po ako sa kanya. Tapos mga ilang minutes lang po nag-chat siya na sabi niya po, hindi raw po siya makaka-reply kasi aalis lang daw po siya. Hanggang sa inabot na po ng madaling araw, chinachat ko po siya, hindi po siya nagre-reply. Tinatawagan ko po, nagri-ring lang po yung messenger niya po, pero di po siya sumasagot.
Binabalikan ko yung pag-uusap ni na Kerubi at Isobel tulad kay Kyle, Teen ID rin ang ibinigay na katibayan ng reseller para masabing legit kuno siya. Hinala tuloy ni na Kerubi at mga biktimang Blooms na kanyang nakausap, gumagamit ng fake identity ang budol na reseller. Dismayado ngayon si Kerubi, lalo't hindi biro ang pinagdaanan niya para lang makaipon ng pambili ng Biniverse concert ticket.
Nagbi-business po kasi ako nung una, yung DIY liquid dishwashing po. Tapos yung iba po doon nakuha po yun sa burial assistant po ng father ko, namatay po siya nung February. Kaso nung bandang huli po, grabe po yung pagsisisi nun. Kasi ang laking halaga na po nun sa amin.
Hindi na nai-report ni Kerubi ang naranasang pambubudol, pero umaasa siyang sila na ang huling mabibiktima ng mga naglipanang pekeng ticket reseller.
Gusto ko lang po sanang lumantad na siya para po mabigyan din po siya ng tamang leksyon. Baka may mas bata pa po sa akin mas scam niya. Hindi naman po kasi biro yung perang basta-basta na lang po nila kukunin. Pinaghirapan po yun ng magulang namin. Kami po mismo pinaghirapan po namin yun.
Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, parang sumasabay pa sa uso ang mga mambubudol kaya dapat magdoble ingat ang fans.
Ang usong-uso ngayon yung Biniverse ang concert. Ngayon po, sa naitala ng PNP-ACG ay may 5 na po tayong na complainant na nagbigay sa atin ng reklamo. Nagre-range ito ng 3,500 up to 8,000 actually yung binibigay doon. And ang mga matataas na prices, ang sinasabi is wala nang available na ticket dun sa ticket outlet. Kaya yung ibang kababayan natin dun na bumibili sa mga tinatawag nilang fixers.
Susunod, fanboy ng BINI, naisahan ng nagpanggap na kaibigan niya online.
So sabi ko po sa kanya, akala ko ikaw yung kausap ko kanina. Sabi niya, wala akong ticket, wala.
Susunod yan sa Budol Alert.
Reward naman sa sarili kaya hindi nagdalawang isip ang college fresh grad na si Jerome na gastusan ang Biniverse concert. Sinubukan niyang pumila sa official ticket selling noong April 2 pero sold out agad ang 3 araw na show. Sa reseller tuloy ang bagsak niya pati na ng kaibigan niyang certified Bloom din na si alias Cherry.
Naging fan po ako ng BINI talaga nung napanood ko po sila ng live. So, nakita and nakausap ko po sila mismo and nakita ko po na very professional po sila and mababait.
Hindi alam ni Jerome na konsumisyon pala ang maidudulot ng kagustuhan niyang manood ng concert. Nagsimula ito nang mag-reply siya sa post ng kaibigang tatawagin na lang natin na si alias Mickey sa social media platform na X.
Nung hindi po kasi ako naka-secure ng ticket, meron din po akong kaibigan na nag-tweet na hindi po siya nakakuha ng ticket. At rineplyan ko po yung tweet niya, tapos sinabi ko po na, ayun nga po, hindi po ako nakakuha ng ticket, make it for two na rin para masama niya po ako kasi yung tweet po niya, naghahanap siya ng ticket.
Hindi na raw umasa si Jerome na makakakuha pa ng ticket sa dami ng Blooms na gusto ring manood ng concert. Pero nabuhayan ng loob si Jerome nang may matanggap siyang mensahe noong April 4, 2 araw matapos ang ticket selling. Sabi nga ng BINI, "Hello there, misteryoso."
Meron pong nag-reach out sa akin through Telegram using the name of my friend na rineplyan ko sa tweet and even his picture. Tapos ang sabi po niya, di ba naghahanap ka ng ticket, nag-tweet ka pa, make it for two. So naisip ko po na baka po nakakuha po talaga siya ng ticket last minute. So ayun po, tas saka po ako binentahan ng ticket na dalawa daw pong for VIP. Original price po niya is 7,400. Tapos binebenta po sa akin ng 7,536.
Agad daw ibinalita ni Jerome sa kaibigang tatawagin na lang natin na si alias Cherry ang offer na extra tickets ni alias Mickey. Pumayag si Cherry, lalo't maliit lang ang patong mula sa original price kung bibilin ang ticket online. Noong araw rin na yon, magbabayad si Jerome kay alias Mickey sa pamamagitan ng mobile banking.
Nung pagka-transfer ko po ng pera, saka po sinabi sa akin na wala na daw po pala siyang dalawang VIP. Ang meron daw po siya ay dalawang SVIP. Ako po personally, yung budget ko po hanggang VIP lang po sana. Pero yung kaibigan ko po, willing po sana dun sa SVIP. Ang sabi po kasi sa akin nung nagbebenta, Kunin mo na, para lang din mapanood mo na yung BINI. So parang na-flatter pa po ako nun na binibigay niya na po sa akin ng discounted kasi gusto niya nga po mapanood ko yung BINI.
3,100 pesos ang kailangang idagdag ni Jerome para ma-upgrade sa SVIP ang dalawa nilang ticket. Pero hindi raw talaga ito swak sa budget hanggang sa binabaan ng seller sa 1,500 pesos ang kailangan niyang idagdag.
Pagkapas ko po ng 1,500, bigla po ulit nagsabi yung seller na nag-aalangan na daw po yung boyfriend niyang ibenta yung ticket sa akin kasi daw po masyado na daw po pala silang lugi. Baka daw po pwedeng 1,800 na lang daw po yung idagdag. Pero na-transfer ko na po kasi yung 1,500 nun. So, ang sabi ko po, ihahabol ko yung 500. Pero hindi daw po pala abot sa minimum transaction yung 300 na kulang ko. So, sinabi po sa akin na, sige, ibigay mo na 500 ulit, tapos ibabalik ko sa cash mo yung 200.
BudolAlert! Kung may kakilalang nag-alok ng murang ticket o kahit anumang produkto o serbisyo, i-verify o i-check muna ito ng personal sa kanya gamit ang ibang paraan tulad ng social media, pagtawag sa telepono o pakikipag-chat sa ibang app. Baka kasi na-hack o may gumagaya sa account niya. Kinutuban na raw si Jerome nang biglang hindi na magparamdam ang katransaksyon niyang kaibigan kuno. Puro pangako lang daw ito na ipapadala ang order confirmation at ticket details sa kanyang email address.
Minessage ko po yung totoo kong kaibigan. So sabi ko po sa kanya, nasend mo na ba? Tapos saka po siya nag-reply ng alin. Tapos dun po, saka ko po sinabi sa kanya na, akala ko ikaw yung kausap ko kanina sa Telegram, may nag-message sa akin, binibentahan mo ako ng dalawang ticket, ganito, ganyan. Tapos sabi niya, wala akong ticket, wala. Ako nga, hindi nga ako makakanood, wala akong ticket.
Mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Kumpirmadong mambubudol ang nagpanggap at gumaya sa account ng kaibigan niyang si alias Mickey. 9,546 pesos ang kabuang natangay ng nagpanggap na kawatan.
Anong kinakausap po ako ng scammer, ginagaya po yung usapan namin ng friend ko kasi nagkakabiruan po kami. Tapos yung mga tawagan po namin, be. So parang ang casual po ng usapan namin. Kaya po, feeling ko din po kasi na nakita ng scammer kung paano kami mag-usap sa Twitter ng kaibigan ko. At ginaya po niya yung mga mannerism, yung mga expression po namin.
Tinulungan ni Mickey si Jerome na agad nag-report sa pinakamalapit na police station.
Parehas po kami nagpanic kasi nag-alala din po siya na ginagamit yung identity niya. So natakot po siya na baka may iba pang kinausap gamit po yung pangalan at picture niya.
Nag-report din agad si Jerome sa ginamit niyang mobile banking app at sa e-wallet kung saan siya nag-transfer ng pera sa scammer. Pero hindi na nabawi ni Jerome ang halos 10,000 pisong nabudol sa kanya.
Siguro po dapat mas naging careful lang din po ako bago po mag-transact ng ganun kalaking halagang pera. Kasi kahit naman din po kakilala ko yung nagbebenta o kung totoo man po siya, dapat po pinag-isipan ko rin pala talaga ng maigi muna yung paggastos po ng ganun kalaki. Since hindi po ako nakasecure ng ticket, baka mag-aantay na lang po ako ng baka po meron pong online or baka po meron naman pong post-concert na mga clips. So yun na lang po yung linolook forward ko.
Ang tingin ng mga investigador natin, based din sa kanilang mga statement is, nakikita kasi nila na mas mura. Kung nakikita naman ng scammer na ito, mayaman to, afford niya yung mahal, sinasabihan din na ito yung presyo mas mataas kumpara sa original price since wala nang available na ticket dun sa ticket outlet, kaya ginagrab nila yung opportunity na makakuha ng mga tickets na ito.